Galing, galing. <laughs> Tumak po yung isa? Ito na yung nakuli. Wala, wala. Sherry, is it?

Ha? Ay, sobra. Ha? Nanay, son? Oo. Dari, balihan dari pikas. Saka dari. Saka dari ba? Kaya masangit sa kung lain. i agis ba po? Ba? Uh -huh. Be, balihan ang rad bibi ba? Ilabang ba? Uh Ilabang. -huh. Hmm. Ay, ano ba ni ganito? <laughs> Noroper ba rin si? Ay, natagok pa dyan. Bugaong. Ano saan eh? Bugaong. Ang <laughs> cute. Sila <laughs> ba'y balik? Release. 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 Bye. Bye.

dates. Oh, so. there they got the tattoo. Yay! Very nice Sundays Wow. Like wow. <laughs> galing, galing. Tumakbo isa. Wala, wala Ayun. Saya ng fishing ngayon eh nalusong ako sa tubig basang basa oh grabe kasi nilusong ko yung jig ko na sumabit sayang eh 25 real tapos sinabitan ko din yung ano kitol fish dun na ano kanina pa dumadaan buti na dali ko ginamitan ko ng triple hook ayun oh good size pwede na may pang ano na eh, pang adobo. Pwede ito. Madami na itong adobo. At huli namin ni ano. ay huli ni Mrs. mga ano. Bakuko, bakuko. Eh, pwede na rin ito. Prito, prito. Kaya Uwi na. Problema dito sa ano? Sa Bababasa. Ayos na. Pwede naman. At least enjoy, enjoy lang. <laughs> next time, next time. Sayang mayroon pang isang ano da sana daw ano yung parang kasama niya umalis na nung ano yung sumabit siya yung nakuha ko na no? yung isa umalis hindi na bumalik kaya di ko na nahabol sayang hindi okay, bali babalikan natin sa ano wala kasi akong ano yung shrimp na lure yun yung sana maganda kasi hagisan mo lang dun tas hihila mo lalapitan yun gaganunin niya yun. Di wala ko dun eh. Kaya sinabitan ko na lang ng triple hook. Kina nilusong ko. Ah, sumabit. So, sige. Ketikets tayo next time. Bye! it's not small it's a good size Ego pa undong Dalay pit natin to. Yara. Papa. Papa. Yes. yes. Papa, I'm ready me. Okay, then ride further. I want you to sit Okay. Do it once more. Do it once more. Uh -huh. Ako sono yun ah. alam mo yun naputol yung line ko hindi kasi itong line na ginamit ko medyo marupok hindi ko naman talaga ginagamit to pero sinubukan ko lang ayun na na naputol yung line ito yung line na ginagamit ko talaga dito ito makapal hindi talaga ito mapuputol basta basta ayun naputol yung line malaking isda yun putol eh. sakit sa dibdib para kang ano ng jowa mas masakit pa din. ah di babalik pa eh abangan natin yun. kunin natin Wala pang nadali ulit. Sayang talaga yung kanina. Putol yung line. Sayang. Ibalik. Binabad ko naman ulit yan. Dito. Hmm. Pero wala pang nag strike Baka masorte yan tayo. Bumalik yun. Ito, may live bait ito live bait ito babadang pang maliit ito pang malaking hook na no hipon sayang so, di bali kaabangan pa rin natin yun baka may kasama pa yun baka babalik yun <laughs> Ah, passou? Sultan, tatlong bakuko, isang malaking malaka. Mas laki nito, oh. Hmm. Mas laki. Ah, Adjourna. na, na huli. Next na, na na. Next session. Next Friday. Bye.